Parang may B F po si Eden, nakita ko sa I G story niya. I G story niya. Actually, yun po yung ano dati, reason niya, no? Sa tingin ko, ay, yun yung rason kung bakit ayaw niya. Ayaw niyang mag-love team because mayroon siyang B F. Ayan. Alright. May B F po si Eden, matagal na sila. Yun na nga po, may B F po yun. Kaya, pangit naman i-love team kung may B F. <laughs> Ay, nako. Ayan, yung... Karab, ano kaya laman ng message in a bottle ni Beyonce? Eh, tanungin niyo po si Eds. Pag nag-live siya, tanungin niyo kung anong laman. <laughs> Sa kanila na lang do. Ako nga mismo, di ko na pinaano eh, pinabukas niya. Kasi, alam niyo po, tayo ay vlogger lang tayo. Wala tayong karapatan na panghimasukan. No? Gaya niyan, syempre, nag-uusap sila na uh, tayo lang, ano, wag mo pong, wag, sekreto lang natin kung ano na laman yan. Di natin pwedeng sabihin na, hindi, basahin mo yan, Eds. Hindi mo po ganun. Pangit naman po. Kasi sa kanila yun eh. Diba? Nakikibideo na nga lang tayo, maano pa. <laughs> Nakikibideo na lang tayo, ma-demand pa tayo. <laughs> Ay, nako. Natatakot kami magtanong kay Eds sa live. Si Eds po kasi, ma, ano yan, um, hindi niyan sasabihin <laughs> talaga. Masikreto yan, masikreto. Minsan na, sasagutin ka pa niya ng pabalang. Yung parang, ano ba, mas pipiliin niyang mag-joke kaysa yung sabihin yung, kung pakita. Di kasi siya showy. Yan, di siya showy. Si Eds po yung taong, ano, pag yung naka-live siya, di siya showy sa kanyang uh, uh, nararamdaman. Lalo na sa, ano. Yun yung ano ko sa kanya. Di siya yung mag-aano ba. Hayaan natin siyang mag-ano, hayaan natin siyang, siyang mag-open. Ano. Liham po ng Jomcar. Oh, yes po. Kaso wala po si Jomar. Umuwi si Papa Joms. Umuwi po si Papa Joms, guys. Hayaan niyo po kung papayag si Eds. Ano natin kung, <laughs> kung ano yung nakalagay doon.
Dan Joy photoshoot please. Ay, sana pumayag na si ano, si Joy sa photoshoot nila. Ay, grabe ang pagod magsalita. Pagod mag-live, guys. <laughs> Ayaw niya daw ng pa-showbiz yan. Di, di yan ano si, ano, si Eds, di yun showbiz na tao. Kung ano sabihin nun, yun na yun. Walang ano, walang filter. Tama po kayo, kahit beneficiary still res- respect their privacy. Yes po, tama po kayo. Man of few words si Edu, pero lupit bumanat. Ayan, grabe. Mag-start na pabahay si Papa Joms. So nga, supportahan pala natin mga pabahay ng ating team. Ano? Yan. After kay Super Mac, guys, hulaan nyo kung sinong sunod kong papabahayan. Ano? After kay Super Mac. At after naman kay Viancy, hulaan nyo rin kung sino yung susunod. Ay, grabe. Hulaan nyo po. Sinong hula nyo? Sinong hula nyo po? After kay Super Mac. At after kay Viancy. Ah. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Dami na. Ayan. Nakalagay dito. <laughs> Ih, grabe. So, syempre, sa staff natin, sunod natin pabahayan ay si Kalingap Edu! Ay, grabe. Palakpakan naman tayo dyan. Ano. <laughs> Pabahayan natin si Kalingap Edu sa staff, guys. No? Payag po ba kayo? Pabahayan natin si Kalingap Edu. Sa staff po yan, ha. Siyempre, iba naman yung sa beneficiaries. Sa beneficiaries, uh, di ko alam kung sino yung naka-next sa lineup, no? I-review ko pa. Ay, grabe. Wala pa pong bahay si Eds. Pati nga po bahay nila, nila mama niya, di pa po tapos eh. So, naisip ko po, pabahayan si Insan. Kasi pinsan ko naman baga. Si Supermac tapos na. So, si Edu naman. No, di po porke ano ay, kasi kahit yan ay charity vlogger yan, may sinasahod yan, di pa rin naman po sapat na talagang makagawa, makapagawa ng ano, sariling bahay.
Oo, kaya, pero mag-, kailangan mag-ipon. Mag-ipon, tiyaga. Kailangan magtiyaga. At syempre, kailangan din ng sponsor. Pero tayo, tutulungan natin si Eds, no? Uh, mapabahayan doon sa lupa. Total, may lupa man na si Eds. Tulungan natin siya. Sana si Ingkit po after kay Biancy. Yan! So, sunod kay Biancy, di ko sure kung sino. Ah, si Maribel. Maribel at saka si ano naka-line up. Si ano naman kasi, si, Naki, si Tristan. Christian at Tristan, pwede ko yan isabay kasi maliit lang naman yon. So, si, si ang pwedeng i-ano, after kay Biancy ay si Maribel or si Isa. Ano? Maribel or Isa. Ayan. Si Eden, um, wala pa pong balita about sa lupa nila Eden, ano? At ang alam ko may ano dyan, meron diyang in-inform, in-inform sa akin si Kuya Andy about dyan. So, ayan. Ang sabi may gustong magsagot ng lupa ni Eden. Kasi una talaga guys, lupa talaga muna. No? Si Ingkit. Yes po, si Ingkit. Hayaan niyo po. Tiyaga lang tayo. Darating tayo dyan, mapapabahayan po natin sila. Basta suportahan nyo lang po ang ating mga uploads. Uh, don't skip ads po. Malaking tulong po yan. Ayan. Ayan. Yes po. Pababayan natin si Eds. Ano? Sa staff natin, pababayan natin si Eds. So after kay Eds, hulaan niyo po kung sino yung sunod natin pababahayan. <laughs> After kay Eds.